Matapos ang masusing operasyon, naaresto ng pinagsanib na puwersa ng PNP ang top 2 most wanted person ng Pro-Bar sa Barangay Poblacion, Marawi City. Kinilala ang suspect na si alias Buagas na may nakabinbing warrant of arrest para sa kasong multiple frustrated murder. Kabilang siya sa listahan ng mga pangunahing target ng Pro-Bar at matagal nang pinaghahanap ng mga otoridad. Ang kanyang pagkakadakip ay resulta ng mahigpit na koordinasyon ng iba't ibang unit ng PNP sa Lanao del Sur at ng aktibong pakikipagtulungan ng mga residente. Samantala, naaresto rin ng mga operatiba ng Pro-Bar ang isang murder suspect sa Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte. Kinilala ang wanted person na si alias Dean na may kasong murder na walang inirekomendang piyansa. Natunton siya sa Barangay Ungan sa bisa ng warrant of arrest. Tulad ng naunang operasyon, naging susi ang pakikipagtulungan ng mga miyembro ng komunidad upang maisakatuparan ang pag-aresto. Pinuri naman ni Pro-Bar Regional Director Brigadier General Jason De Guzman ang mga operatiba dahil sa kanilang dedikasyon sa kampanya laban sa kriminalidad at pagtugis sa mga most wanted sa rehiyon. Binigyang diin nito na mahalaga ang patuloy na suporta ng mga mamamayan upang maging matagumpay ang mga operasyon ng PNP at mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa rehiyon. Rufa Mokalid, NDBC, Bida Balita.